Paano nga ba ang proseso ng pagbubuo ng isang batas? Hello! Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Sa episode natin ngayon, pag-uusapan natin ang proseso ng pagpapasa ng batas dito sa Pilipinas. Simulan na natin. Ang unang hakbang sa pagpapasa ng isang batas ay nagsisimula sa paghahanda ng tinatawag na draft bill o panukalang batas. Pero teka, ano nga ba at para saan ang isang panukalang batas? Ang panukalang batas ay isang uri ng iminumungkahing panuntunan na hindi pa naaaprubahan ng Kongreso o mababang kapulungan. Ang isang kasapi ng Kongreso ay maaaring maghanda ng isang bill o panukalang batas. Pagkatapos noon ay daraan ito sa tinatawag na Bill Drafting Division, na isang sangay ng mababang kapulungan na namamahala sa pananaliksik upang ihanda ang paunang bersyon ng nasabing panukalang batas. Pagkatapos ay isusumite naman ito sa tinatawag na Congressional Archives, na siyang magdadala sa House Speaker o leader ng mababang kapulungan upang italaga ito sa komiteng magsasagawa ng malalim na pag-aaral patungkol dito. Kapag nasa komite na ang bill, susuriin ito ng kanyang mga kasapi. At kung sa palagay nila ay may pangangailangan para dito, maaaring idaan ito sa isang public hearing o pagdinig kasama ng publiko, lalo na kung ang nasabing panukalang batas ay tumutukoy sa usapin ng pagpapataw ng panibagong buwis, pagpigil sa paglaganap ng krimen, o kung ito ay may kinalaman sa pambansang seguridad. Sa ganitong mga pagkakataon, nag-iimbita sila ng mga autoridad at eksperto sa larangan ng batas na iminumungkahing maipatupad. Sila ang tumatayong mga resource person o tagapagsalita para sa komite na karaniwang nagmumula sa akademya, pribadong sektor, at maging sa mga opisyal din ng gobyerno. Batay sa magiging resulta ng mga pagdinig, ang komiteng ito ng mababang kapulungan ay maaaring magpanukala na baguhin ng bahagya ang bill, gumawa ng mga dagdag pang mga mungkahi hinggil sa batas na ipinapanukala, o tuluyang palitan o ibasura na ito. Pero hindi pa dito natatapos yun. Pagkatapos magmungkahi ng mga pagbabago sa bill, pagbobotohan ito ng komite sa ikalawang pagbasa. Pagkatapos, magkakaroon ng pangatlo at huling pagbasa upang tuluyan na nga itong mapunta sa formal na sesyon ng House of Representatives.
Pagbobotohan ito ng lahat ng mga kasalukuyang kasapi ng mababang kapulungan sa isang en banc session. At kung pumasa, ay isusumite ito sa Senado upang dumaan muli sa kanilang sariling lehislatibong proseso. Maaaring gumawa ang Senado ng sarili niyang pagbabago sa iminumungkahing panukalang batas. Sa ganitong pagkakataon, idinaraos ang isang magkasamang pagpupulong o conference committee sa pagitan ng mga kinatawan ng Senado at mababang kapulungan upang talakayin ang dalawang bersyon ng bill at pagkaisahan na ipasa ang isang joint bill. Ang pinal na bersyon ng panukalang batas ay kapwa pagbobotohan ng dalawang kapulungan. At kapag pumasa, ito ay ipapadala sa Pangulo upang aprobahan niya ito o kaya i-veto o pigilang maipatupad. Kung pipirmahan ito ng Pangulo, magiging opisyal na batas na ito sa ating bansa. Kung i-veto o tanggihan naman niya ito, babalik ang panukalang batas sa dalawang kapulungan upang pagbotohang muli. Kung makakakuha ito ng two-thirds majority vote sa kapwa Senado at Kongreso, maipapasa pa rin ang batas. Pero teka, isa pang mahalagang impormasyon. Ang isang panukalang batas ay maaaring magmula sa mababang kapulungan o sa Senado, maliban na lamang kung ang panukalang batas ay may kinalaman sa pagbubuwis. Pero kahit saan man sa dalawang kapulungan nagmula ang anumang panukalang batas, dadaan pa rin ito sa parehong proseso. Ibig sabihin, maaaring magmula sa Senado ang isang bill at dadaan pa rin ito sa mababang kapulungan upang pag-aralan at pagbotohan ng lahat ng mga kasapi nito. Ngayong naipaliwanag ko na sa inyo ang komplikadong proseso ng pagpapasa ng batas, sana'y higit na respeto ang iukol natin sa mga batas ng ating bansa. Ang nasabing pagbuo ng isang batas ay dumadaan sa isang mahaba at masusing proseso upang matiyak na ang batas ay magiging epektibo at kapaki-pakinabang para sa lahat ng mga Pilipino. Sana ay marami kayong natutunan sa episode na ito. Abangan ang mga susunod dahil dadalhin ko kayo sa isang masayang talakayan tungkol sa kasaysayan ng lehislatura sa bansa. Ako po si Ricardo Padilla at ito ang Ibang Klaseng Klase. Mag-subscribe na kayo! At pindutin niyo rin yung bell para malaman ninyo pag may bagong video kami dito. Hanggang sa muli! At kung meron kayong mga opinyon, tanong, o suggestions, mag-message lang kayo sa comment section below at susubukan kong sagutin ang inyong mga tanong.